Pupunta?
Magbebenta ako sa tulay. Yun. Good afternoon, good afternoon mga katangkulots. Habang tayo ay naghihintay ng oras sa tindahan sa pagbubukas ng ating Arving's Tangkuluts, eh, raraket muna tayo. Nabalitaan ko kasi marami doon namimiwas dito sa tulay na Kaginhawa, sa spot natin. Yung spot na natin noong nakaraan. So, kasama natin ngayon si Jeric dyan sa likod. At pupunta tayo doon. Tapos, mag-aalok tayo ng Tebulats, ng A N C. Baka mga meron namimiwas dito na kukunti na lang ang bulate nila o wala silang bulatin dala-dala. Eh, aalokin natin sila. Magkabay, maglalako tayo ng bulate dito sa Kaginhawaan Bridge. Yun, daming anglers na yun. Nakita ko na. Aalokin natin sila ng bulate. At baka sakali, makabenta tayo dito. Dala natin yung timbangan natin. Dala rin natin yung bulate. Kaya, aalokin natin sila dito ng ano, Tebulats. Lapit na tayo. Tabay lang kayo dito, manood lang kayo at baka sakaling tayo kumita rito, makabenta. Eh di ayos, di ba? Patay na oras natin doon. Kung may convert natin dito, kikita tayo ng konti, makakabenta tayo ng konti, eh di magaling, di ba? Ayan, dito na tayo ngayon. Ayan na sila, yung mga anglers. Bulate kayo dyan, bulate! Bago gusto nyo ng bulate. Baka kailangan nyo po ng bulate, may dala akong bulate. May dala po akong bulate, may timbangan din akong dala. Baka kailangan nyo ng bulate po. Ayan oh. Yung mga anglers oh. Ponyong oh. Oh, Ponyong. Say hi, Ponyong. Ponyong, hingi ka naman. Masyado ka seryoso dyan sa ano mo. Ito camera. Tumingin ka sa camera.
Ayos lang, ayos lang.
Ay, suplado naman itong isang to. Oh. Ano, kuya, ano pangalan kuya?
Sino mo? Ito na. Huli na.
Jacob? Ayun, si
Huli na, oh. Magdala ka na ng pain.
Kuya Jacob.
Pare.
Ayun, si Puroy. Si Puroylan. John Wick.
Magdala ka na ng Magdala ka na ng pain, pare.
Sino isa? Hindi mo kilala? May dala ako pain.
Kanina pa to. Hanggang ngayon, oh. Oh, tinan mo, tinan mo. Oh. Ayan, oh, tingnan mo.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan mo na.
Ayan na.
Kawawa naman.
Tayo bibiwas ito kay Ponyong.
Kailangan mo ng konti, pare.
Mm. Wala. Ah, wala bang bibili ng bulate dyan? Bulate kayo, bulate! <laughs> Naina sa kayo. Tang inan to.
Right?
Niloloko tayo nito.
<laughs> Same lang. Palit siguro.
Sa akin nakakita naglalako ng bulate. Ako lang po, si Coach A lang po ang naglalako ng bulate. Sa spot. Kailangan nyo ba ng bulate? Meron po ako dito dala-dala.
Tara, boy.
Diba, dami mong anglers dito. Sa Kaginhawaan Bridge.
Puno na yung ano ko, pare. Puno na yung lagayan ko.
Puno na.
Yan na lang, oh, pinupuno ko.
Makarami pong anglers dito sa Kaginhawahan. May dala po tayong bulate. Pati timbangan, dala-dala natin. Para pag gusto nyo kinapos kayo sa bulate, meron tayong dala-dala. Hagis tayo ng konti. Hagis tayo saglit. Habang wala pang nauubusan ng bulate rito. Mauubusin yung mga bulate nyo, bibili rin kayo sa akin. O, katulad niya, may dumating, may dala pa silang bulate. Pag wala kayong bulate, may bulate akong tinda.
Much, much, much later.
Yun. Si Froilan eh, ano, bibili.
Buyer.
Bibili ng bulate. Gawin na natin yung one hundred twenty-five grams para sarado isang daan, ha?
One. Ah, one hundred.
Ha? Yan po bulate natin, oh. Ganda. Panalo. one hundred twenty-five grams po para kay Froilan.
one hundred pesos.
one hundred pesos.
Yan, sobra na natin. Gawin natin mga one, ano na. one hundred thirty, ano, one hundred thirty grams.
Hmm.
one hundred thirty-one grams para kay Froilan.
Hmm, thank you.
Ayos, benta. Oh, bulate kayo dyan, bulate. Oh, tama, huli na. Oh, huli oh. Kakalas lang. Ayan oh, merong ano, oh. Kaliskes oh. Malaki yun. Oh, laking kaliskes oh.
Kahit saan talaga may isda.
Yun lang. Iisa na lang sima ko.
So, papanood na natin si Coach. Ah, si
Mm. Dali ka. Ay, naka pa, ha? Kulit mo ha. Ah, dali ka.
Hindi po ako yon.
Dali ka.
Hindi po ako yon.
<laughs> Isa na kahit taga ko eh. Sumabit na yung isa eh. Uy, good size. <laughs>
Uy, bad size sa akin. Uy.
Oh, baka kailangan yung bulate. Bulate kayo dyan, bulate. Dapat nung isang araw ako na ganito rito eh. Yun. Si ano, si Boss John Vic bibili rin. Isanda na rin, boss. Ha? Isanda na rin. Kaya tayo ng timbang tayo. Yan, sobrahan na natin. Yun, oh, one forty grams para kay Boss John Vic. Salamat, salamat, salamat.
Sige, dagdagan mo pa.
Yan. Yun, si Boss Joey bibili din. one hundred twenty-five grams para saradong one hundred pesos. Ay, meron pala to, eighteen nga pala to. forty-three dapat. May dagdag na eighteen yan dahil forty-three dapat, forty-three. Yun! Ayos! Benta. Asin nalagyan mo?
Dito, halo mo dyan.
Halo na natin. Salamat po, salamat! Nakakabenta oh. Nakakabenta kami dito sa kaginawahan ng bulate oh.
Uy, malaki. Uy, malaki, malaki.
Gano'ng kalaki?
Malaki, mabigat eh. Oh.
Gano'ng kalaki ang coach?
Uy, malaki, Froilan. Malaki, malaki. Nakailaw ba lang pula yung, yung hindi, ito, ito, nakailaw ng pula.
Meron, meron.
Ah, uh, yeah, yeah, laki, malaki, malaki. <laughs> Nagbenta ng bulate, nakahuli pa ng tilapia. Saan ka pa? Ano pa hanapin mo, no? Nyong.
Adi.
Nakabenta na ng bulate.
Nakakita pa. Mano, adik.
Oh.
Meron.
Ah! <laughs>
Oh, zero ah.
May basa mo.
Walang basahan.
Yung pera basahan, ha? Tapunas, ha?
Certified.
Adik! <laughs> Alam niyo naman, ha? Nakabenta na tayo ng bulate. Meron pa tayong uwing isda.
Ayaw makuha.
Uli! <laughs>
Isa lang yung nag-iisa no.
Laki na naman ito ng Oilan.
May pula pa.
Oo, pula.
May pula.
Meron pa yan, meron pa. May baterya pa yan. <laughs>
Sabi ah.
Ayun nyo, magbebenta lang ako ng bulate eh.
Kaya nga eh.
Sabi isa oh.
Hmm.
Agad-agad.
Kaya, ito ba?
Mm. Ang bilis-bilis, ang bilis-bilis, ang bilis kumagat. Nasa akin na yung mga bertud. Woohoo! Woohoo!
Uy, uy, uy.
Ay! Ang laki na naman, hold on.
Nagkaroon ako ng pahay.
Ang laki.
Ohoy! Ohoy! Hindi ka na, no?
Di pa. Kuha lang ako ng bulate, babalik ako.
Mm, huli na naman! <laughs> Huli na naman! Sabay kami ni Froilan, no? Ayan, no? Paunahan magangat. Paano na magangat? Ay, puta, nakalas! Hindi!
Tanggal!
Nakalas!
Minus niya, ano?
Ay, kawawa naman, nakalas! Yon, tapos na po ang saglit natin pagtitrip dito sa Kaginhawahan. Nakadali tayo ng one, two, three, four, five pieces na good size. Siyempre, kasama na si Boss Joey. Yan. Si John Vic. At siyempre, yun si Froilan. Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Mike, Mike, Mike.
Mike. Yan, si Kuya Mike. Kasama rin natin dito. Nagbenta na tayo dito ng bulate. Nakadali pa tayo ng tilapia. Diba? two in one. Kuya, pangalan mo, kuya?
Buboy.
Ha?
Buboy.
Buboy. May nasagasaan ba ako?
Yung ano ko, yung janitor.
Ano yan? Ay, putang ng janitor yan. <laughs> Yung janitor, nasagasaan natin na yan. Kaya ba hindi makabati yung e-bike ko? Yan. Kuya, pangalan mo, kuya? Jacob? Yan, si Kuya Jacob. At tayo Kaginhawahan pa rin. At yan po ang atin na pagtripan dito, limang piraso. Okay. Yan, oh. Kasama po natin si Jeric, yan, oh. Jeric Conte. Shout out, Jeric Conte. At maraming maraming salamat po sa pagnood. Ito po si Coach Arvin ng Coach A T V. Bumabati sa inyo magandang araw. God bless you all and peace.
Ayoko.